Kabilang ang seventh Infantry Kaugnay Division Philippine Army sa mga matatag na katuwang ng Department of Social Welfare and Development Region three na ginawaran ng Pasasalamat Award ng ahensya. Dahil ito sa ipinamalas na suporta ng division sa mga programang pangkaunlaran at pangkaligtasan sa gitnang Luzon. Magbabalita si C J Pascual.
Muling kinilala ng Department of Social Welfare and Development o D S W D Region three ang suporta ng seventh Infantry Kaugnay Division Philippine Army sa mga programang pangkomunidad, partikular sa epektibong pagtugon sa mga kalamidad at krisis sa gitnang Luzon. Kaugnay nito, pinangaralan ang seven I D sa katatapos na awarding ceremony ng D S W D Field Office three, Central Luzon sa San Fernando, Pampanga. Personal na tumanggap sa iginawad na Pasasalamat Award si seven oh third Infantry Brigade Commander Brigadier General Eugenio Julio Osias the fourth na kumatawan kay Commander seven I D Major General Joseph Norwin Pasamonte. Parangal umano ay bilang pagtanaw sa natatanging dedikasyon ng seven I D sa aktibong pakikalahok at paghahatid serbisyo sa mga mamamayang nangangailangan. Tiniyak naman ng seven I D ang tuloy-tuloy na suporta nito sa mga programa ng ahensya na nagsusulong ng kapayapaan, kaligtasan at kaunlaran sa lugar na nasasakupan. Mula dito sa San Fernando, Pampanga, ako si C J Pascual, ang inyong pamilyang kaugnay.